Ito, itong sementeryo dito sa Sitio Kapihan. Sa kanyang pag-ikot dito, yung napansin niya, may mga sanggol na kapapanganak pa lamang ay namatay na. Meron din mga ilang araw lamang na buhay ay binawian na ng buhay.
Ito yung panahon pumutok ang balita
Maraming bata ang nakalibing sa sementeryo.
patungkol sa Sitio Kapihan at dinalaw ni
De La Rosa.
Bakit mga bata? Bakit nilagay ng child care dito?
mismo ni Senator Bato de la Rosa para makita mismo ang
Hindi ko po talaga alam po, sir.
No, 1 year to 1 years, 2 years, 3 years old, namamatay.
sementeryo sa Sitio Kapihan. At ito ang
Di ba dapat ang bata, hindi yan basta-basta namamatay?
footage na nakita doon.
Bakit kaya ah?
Sir, hindi lang po ng mga bata, meron po din ng mga matatanda dito nakalibang.
Isa sa nakalibing doon, ang anak ng lalaking ito. December 14, 2021 daw ipinanganak, mismo si Senyor Agila pa ang nanguna. December 17, nasawi ang sanggol nang hindi nadadala sa ospital.
Kay si Senyor Agila daw, sabi nila na siya ang reincarnation ni Senyor Santo Niño, ganun.
Kaya po yung mga bata na may sakit,
Oo, yung mga batang may sakit, bawal talaga ipagamot sa baba. Pero yung parang malakas, sir, kahit saan sila magpunta o yung ano, may pinipili. May pinipili ang kalakasan.
Inilibing daw.
Hello guys! Welcome again dito sa News Review TV kung saan tayo po ay nagbibigay ng komentaryo sa mga breaking news at sa mga issues na may kinalaman sa ating bayan guys. Okay? Kung bago po kayo sa channel na ito guys, ay mangyari po lamang ay pindutin nyo ang likes, subscribe at click the notification bell button para lagi kayong updated sa mga ano natin, uploads natin guys. Okay, ngayong umaga guys ay dito tayo sa patuloy na investigasyon sa SBSI kung Socorro Bayanihan Services Incorporated. Marami na tayong napanood ng mga balita guys tungkol sa notorious na cult na to. At in today's balita guys ay patuloy ang investigasyon ng Senate patungkol dito sa mga ginagawang kabalbalan ng SBSI. Nang dahil lang sa sino ito guys, itong si Jay Renz Quilario. Ngayong umaga guys ay nakasentro ang investigasyon sa mga allegations na dito pala sa Socorro guys ay ang daming bata ang namamatay guys from ages 1 to 4 years old. At ito nga nakapagtataka dahil bakit ang daming mga bata ang namatay sa Sitio Kapihan ng Socorro. Okay? So, panoorin natin ang balitang ito guys at Balita ko yata sa ibang mga news stations ay napabalitang meron na itong warrant of arrest ang mga officials ng SBSI <clears throat> na nakasentro dito sa apat na mga personalities, guys, na ito si Jay Renz Quilario alias Senyor Agila at itong ano niya, the man behind na nagpapagalaw nitong si Jay Renz Quilario, itong si Mamerto Galanida na siyang Vice President dito sa SBSI. <coughs> At meron pa mga personalities na nakaano rin, guys, itong <coughs> tinatawag na si Karen Sanico at si Janet Ahok. Okay, tignan natin, guys, ang patuloy na investigasyon. Ang kaso yata na sinampa sa kanila, guys, ay qualified trafficking, human trafficking at child marriages at kung ano iba't iba pang mga accusation sa kanila. Ngunit hindi na sila pakawalan ng Senado, guys. Patuloy na sila yata sa ano, kulungan. <coughs> Pasensya na. Okay, panoorin natin ang patuloy na investigasyon, guys.
Incorporated o SBSI na pinamumunuan ni Jay Renz Quilario o alias Senyor Agila. Dito isiniwalat ng isang mambabatas na posibleng daang-daang bata na ang namatay sa loob ng sitio Kapihan. At
Okay, sinasabing mga daan-daan means about 200 plus na ng mga bata ang namamatay doon. Ay, ito yung nakita yata ni Bato de la Rosa dahil just lately, di ba bumisita siya doon sa Sitio Kapihan at nakita niya itong ang dami mga bata nakalibing doon, guys. Okay, so patuloy nating ano?
Para sa detalye, makibalita tayo kay Arlene Delgado live. Arlene, ano-ano yung mga bagong aligasyon sa grupo na ito at ano yung tugon dito ni Senyor Agila?
Aga sa pagsisimula nga ng pagdinig ng Senado sa umano'y kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI, ipinakita ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang larawan ng listahan ng umano'y pangalan ng mga bata na namatay sa loob ng Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte.
Napakadami po nito. In fact, if our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die?
Yan nga guys. At ang balita yata na ito palang itong mga magpaanak doon sa Sitio Kapihan ay minsan itong si Jay Renz Quilario talaga ang nag-aktong kumadrona. Siya talaga ang nagpapaanak ng mga ano. Okay, meron din siya mga babaeng kumadrona, but minsan daw itong si Jey Rence Quilario ay siya mismo ang magpapaanak sa mga buntis. Dahil ang balita yata sinasabi dahil gusto nitong makakita ng unggoy. <laughs> Alam niyo na ang ibig sabihin nun guys. Okay? At sinasabi pa doon na pag magpaanak daw sila, pinaupuan itong tiyan ng buntis hanggang sa pwersadong lumalabas yung bata. Kaya siguro na ano, dahil bugbog sarado na yung bata bago makalabas doon sa ina niya. Kaya yun ang pinag-imbestigahan nila, baka ito ang naging dahilan kung bakit namamatay itong mga bata dito. At mayroon pang witness yata dito na ano, nagsasabing yung anak niya ay namatay na lang dahil pinagbawalan ni Senyor Agila na dalhin sa ospital ang mga bata. Kaya yung mga bata, hinayaan na lang na mamatay doon kaysa naman pupunta sa ospital doon sa baba ng Sitio Kapihan. Napaka ano nito guys. Kaya nga ang mga pinagsampa na kaso dito sa mga ano na to guys, sa mga leaders ng SBSI ay napakarami. Patong-patong ang kaso nila. Kaya hindi na sila makalabas pa diyan sa ano, sa kulungan, sa dami ng hinarap nilang kaso. Okay, itong si Mamerto Galanida, matanda na at meron itong yung may bahay niya ay sumulat sa Senado na pakawalan na raw ito, papauwiin sa kanila dahil daw ano ito, matanda na at baka mamatay doon sa <laughs> kulungan. And yet, kung isipin niyo guys, itong si Galanida ay matanda na at siya actually ang nagpagalaw nitong si Quilario. Dahil alam naman ito si Quilario is ano lang, 22 years old pa lang pala ito. Walang kalam-alam na bata. Kaya ang nagpaano, pagalaw nito itong si Mamerto Galanida, 80 years old na ba ito? Ang tanda na nito, parang naano na yata ito eh. Nabaliw na yata. Dahil bakit inalaw niya itong mga atrocities na ginagawa doon sa ano niya. At meron pang kasabwat yan guys, yung sinasabing si ano, Janet Ahok, na mismo yung anak niya ay ano pala, pinakasal nila ng bata, 14 years old. Ang sabi ba naman nung Janet Ahok na yan, nasabi niya, wala naman silang magawa dahil yung mga bata daw ay gustong magpakasal. Anong klaseng parents yan?
Okay. Iyan ang mga opinion ko lang guys. Okay? So dito tayo sa actual na balita.
Aga nagsalita rin sa pagdinig si Randolph Balbarino na namatayan ng bagong silang na anak noong 2020. Hindi umano naitakbo sa ospital ang bata dahil ayon umano sa mga kumadrona, pinagbabawal ito ni Jay Renz Quilario o mas kilala bilang Senyor Agila. Itinanggi naman
So namamatay ang bata nitong isa dahil sa ipinagbabawal ni Jay Renz Quilario alias Senyor Agila. Sa pagkakilala kasi ng mga tao dito sa Socorro guys, sa Sitio Kapihan, itong si Jay Renz Quilario ay isang Diyos na siyang reincarnation ni Santo Niño. Kaya whatever he says, tinutupad nitong mga tauhan dyan sa Sitio Kapihan. Okay? Naalala ko lang guys, na dati rin akong sali sa isang parang Christian cult na meron doong nag-aktong siya daw ang God the Father, isang babae pa naman, na sinasabi niya kung anong gusto ng God daw, dahil sinasabi siya raw ang God. Nasabi niya, okay, ikaw pumunta ka doon. Siya na nagkuman-kuman doon. At dahil ito isang religious group, sa simula, bago sumulpot itong isang nagpapanggap na Diyos raw, eh parang basta na lang din tumalima ang mga ano. <laughs> Pero ako na-detect ko guys, kaya umalis bigla kong umalis sa grupong yun. Kaso lang dito sa kaso ng Sitio Kapihan, yan sila ay medyo matagal na. Dahil ito pa lang si Jey Renz Quilario, yang ano na yan, batang yan. 17 years old lang ito nang mapasok dyan sa Sitio Kapihan. At kinuha nitong Nina Tarok. Siya raw ang nagkuha bilang pampalit sa kanya mag-lead sa grupong ito. Okay? Na wala namang kalam-alam, pero kinuha nila ito dahil daw parang aktor yata ito. Sa school daw, marunong itong magbago-bago na kanyang boses. Okay? So, ang ginamit lang siya nitong si Mamerto Galanida. Yung matandang yan. Okay? Matanda na pero siya ang niya ng mga child marriages, pagpanis ng mga bata at kung ano pang kabalbalan na ginagawa nila dyan. So ngayon, hindi na sila makapalag dahil ito'y napunta na sa Senado. Talagang halongkatin lahat ng mga baho nila doon. Okay? So patuloy, patuloy tayo guys.
ito ni Senyor Agila at iginiit na hindi pa siya ang presidente noong panahon iyon. Hindi rin daw siya ang nagpaakyat sa mga tao sa Sitio Kapihan noong 2019. Ikinagulat din ng mga senador ang isiniwalat ni Balbarino na si Senior Agila mismo ang umano'y nagsagawa ng internal examination sa kanyang asawa.
So 2019, siya nag-take over as president dyan sa SBSI.
Kung yung lahat ng mga nangamatay na bata, namatay dahil sa kapabayaan, kung pareho sila ng sitwasyon ni Randolph yung parents na hindi pwede baba dahil pinipigilan ninyo, the blood of these children are on your hands. Hindi ako judge, pero ako'y ordinaryong tao lang. Kung sabihan ko kayo ngayon lang, ngayon pa, na kung nangamatay yung mga bata na yon, kadaming bata doon na nakalibing dahil sa kapabayaan, dahil hindi nadala sa ospital, paprangkahin ko kayo, kayong mananagot doon.
So ano kayang pwedeng ikaso nitong ano, halimbawa isali mo itong 200 kabatang namamatay dahil sa order nitong si Jey Rence Quilario na para mapasangkot siya, ma-involve siya sa kamatayan nito. Siya ang, dahil pinagbawalan niya mapunta sa ospital, so in a way, siya ang accessories doon sa crime na pagpatay ng mga bata. Palagay ko yan ang pwedeng ikaso sa kanya. Okay, patuloy tayo guys.
Agay papatawag ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang mga kumadrona na nagpaanak sa asawa ni Balbarino sakaling magkaroon pa ng susunod na pagdinig. Nagbabala rin ito sa Secretary General ng SBSI na si China Lea Tiamson matapos itinanggi na may alam ito sa function hall na ginawang paanakan sa SBSI. Samantala aga, ipresent
Itong General Secretary din, sabi niya wala siyang alam dyan sa mga ano ng mga ginagawa daw ng ano SBSI. Eh, Secretary General nga siya eh. Siya lahat ang nag-keep ng record, siya lahat ang ano, lahat ng mga kaganapan sa ano, alam ng secretary. So ito rin ay posibleng kasama din ito sa kasuhan ng ano, obstruction of justice.
Rin ni Senator Hontiveros ang testimonya ni Manong Pedrito na dinukot umano sa kanilang bahay at binugbog ng mga tauhan ni Mamerto Galanida na siyang Vice President ng SBSI. Itinanggi naman ni Galanida ang alegasyon ni Balbarino na siya ang nagpapatakbo sa SBSI at hindi si Senyor Agila. Sa ngayon,
<laughs> Ay nako, itong dalawang ito, iyang Quilario na yan at itong si ano, Mamerto Galanida, nagtulakan ito eh. Kung ito ang i-accuse, itulak niya dito sa ano, itong si Mamerto. Nasabi daw, wala akong alam niyan dahil bata pa ako. Malamang itong si Mamerto. <laughs> Pagka i-accuse ditong si Mamerto, itulak naman niya itong si ano, Jey Rence Quilario. Talaga magkasabwat ito. Simula nung ano, simula nang may Senate hearing, itong dalawang personalities na to, kasama na itong si Sonny Co at saka si ano, Janet Ahok. Wala, lahat ng mga accusation guys, wala silang sinasabing ano, puro tanggi sila sa lahat ng mga akusasyon.
Gayong meron ng mga witnesses na nakaharap sa kanila, tinuturo na sila ang nag-order sa kanila. Sabihin ba naman na hindi ko alam, yung pagpa-asawa ng mga bata, may witness ditong isa na nagsabi na si Jey Renz Quilario ang nagpakasal sa kanila. Sabi rin naman niya, wala, wala. Waya daw, waya. Ito rin si Galanida, sasabihin din ito, hindi ko alam ang mga ganyan. Hindi ko alam ang mga ganyan. Kaya nga sila pinakulong sa Senate eh. Dahil sa puro lying ang pinagsasabi nila. Dahil overwhelming ang mga witnesses. Hindi lang naman isa ang nag-witness eh. Dalawa, tatlo, meron dyan. At meron pa nga yung parang sundalo doon sa SBSI na nag-witness na sila doon ay merong military training talaga. Sinabi naman itong dalawa na wala daw military training doon, exercise lang. Ni-reveal din nung isang sundalo na meron silang parang punishment, yung sinasabing ano ba yung beach na yun? <laughs> Yeah. Yung tinatawag nilang beach. Pero yun ay mga mga ihi ng baboy, ihi ng tao, alam mo na, mga dumi. Doon pinapanisan ng mga bata pagka hindi tumugon sa mga ano na orders nila. At nabidyohan ito guys, sabi nila hindi raw nag-exist yung mga sinasabi nilang paliguanan ng mga panisan. Pero nung pinuntahan ng ano, at saka may video pa kung paano pinanisan ang mga batang trainees. Ayan, puro tanggi sila. Okay? Pati ito, sekretarya ito. Walang mapala dito sa mga ano na mga leaders ng SBSI guys. Kulto yan na pinatuloyan na lang nila dahil sa mission na ano na sila, nasimula na nila na meron silang Diyos, ito raw ang Diyos nila. At ang pangkana noon, ito, Mamerto Galanida. Ay nako.
Aga, nakakulong pa rin sa Senado sina Senyor Agila, Galanida at dalawa pang SBSI official. At ngayon nga, Aga, ay nagpapatuloy pa rin yung investigasyon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay dito sa issue ng SBSI. At sa munang update, balik sa'yo, Aga.
Maraming salamat, Harlene Delgado.
So hanggang doon lang guys ang ano natin, ang news item natin na ano, gusto kitong bibigyan ng comments guys dahil actually hindi lang yung SBSI ang naglipana dito sa Pilipinas guys. Ang dami pang mga similar na ganitong mga gawain, yung mga grupo-grupo ng mga kulto, o di kaya even yung mga sinasabi nilang tawag dito, yung mga indigenous groups, ang dami dito sa Mindanao.
Indigenous na meron silang sariling ano, meron nga diyan sa ano, may sariling pera, may sariling bandila, may sarili silang kultura, may sariling bangko, may sariling ibang nation na sila, guys. Yung mga ganyan dapat imbestigahan din. Dahil isa lang itong SBSI ang highlight kasi maraming naghanap ng hustisya, nag-report na sa mga pulis, nag-report sa mga mayor. Kaya ito, nabulatlat ang baho nila. Pero kung tutuusin, dito sa Mindanao, ang daming mga grupo na ganyan. Yung mga Maharlika, ano yan, nation. Ang dami, ang dami. Basta, lalo na dyan sa Surigao. Marami dyan sa Surigao na mga grupo na ganyan. Na may sariling, ano, Diyos-Diyos, may sariling paniwala. At doon sila naka-follow, hindi na sila nag-follow sa mga batas ng Pilipinas. Kaya kailangan talaga magmanmanan ng mga grupong ganyan. Kasi nag-perpetuate yan, guys, ng mga ano, atrocities, mga inhuman activities in the name of their God. Dahil nag-order ang God. Nako, tigilan na yung mga ganyan. At kaya hanggang dito na lang, guys, ang video kong ito. Okay? Wish everyone good luck at may God bless us all. Hanggang sa susunod na video, guys. Good morning sa lahat.